So welcome Relardz TV. Okay no. So sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo tong mga poste ng wall ng aking bahay. So sa ngayon mga ka-idol ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng forma sa kulom para dito sa kulom na kayo lang mag-isa ang gumawa at kayo lang mag-isa ang nagtayo or nag-install. So sa ngayon mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa yung forma at paano ko to in-install yung forma na ako lang mag-isa. So kung gusto nyong malaman kung paano gumawa
ng forma sa kulong,
tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, so sa ngayon <laughs> mga ka-idol, nahirapan ako sa kalisod. Ikakabit ko na yung forma na ginawa ko dito. So nakita nyo to mga ka-idol na tapos ko nang nailagay yung forma. So ang kailangan na lang dito mga ka-idol ay bubuhusan ko na. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay bubuhusan ko na ito.
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang nabuhusan yung kulom o yung poste. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay tatanggalin ko na itong forma. So okay no. So sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang natanggal yung forma. Okay no. So nakita nyo mga ka-idol na mahirap talaga na magtayo or mag-install ng forma sa kulom natin kapag ka ikaw lang ang mag